Hello guys, at dahil nga uh, um, chicken ang aming ulam, so yung tirang ulam namin kagabi guys, ito lang siya. So as in, <laughs> konti lang talaga siya. Nagtira lang talaga kami for our lunch today. Ayan, dahil nga wala ang aking mga biyanan guys, so ah, uh, gagawan ko na lang siya ng maraming gravy. So i-grind ko ito, sibuyas tsaka kamatis, tsaka ko siya igigisa para mas dumami yung sabaw. So parang apat lang yatang sahog yan na guys. Apat na cut ng chicken na maliliit. Ayan. Tsaka nagluto na rin ako ng aming rice. Ayan. So i-grind ko muna ito guys. Itong ating sibuyas at tsaka kamatis. Ayan. So ito na siya guys. Naging paste na siya. Ayan. Then igigisa ko lang yan. Then lalagyan ko ng panlasa. Then uh, kunting tubig. So may sabaw na kami ng aking asawa. <laughs> So, yan ang aming magiging lunch. Solve na solve na yan, guys. So, maglagay ako ng cumin seed, guys. Ayan. Then, ilalagay ko ng ating uh, paste, uh, tomato and onion. Ayan. Ayan, hahaluin natin. Mag-a-add ako ng chicken masala, guys. Ito, oh. Ayan. Tsaka yung ating uh, garam masala. Punjabi na garam masala. So, salt muna. Maglalagay ako ng salt. Ayan, half lang. Kasi ayaw ni Mister ng maalat. Kunti din ito. Tsaka isang uh, teaspoon nito. Ayan. Uh, then, ating dhania powder. Turmeric. Ayan. And ating chili powder. So, konting chili powder lang, guys. Then, mix-mix lang natin. Ayan. Mix-mix. Mekos-mekos. <laughs> So, solve na solve na, guys. Ganito lang ang uh, simpleng buhay sa India, guys. Napakasimple. So, alam nyo ba, guys, ang buhay na meron ako dito sa India, ito yung buhay na ano, na pinapangarap ng mama ko. Bakit ko nasabi yon na ito yung buhay na pinapangarap ng mama ko? Kasi guys, naalala ko, ang gustong buhay ng mama ko, hindi siya yung ano, mayaman talaga na buhay. Gusto niya lang yung buhay na Uh, hindi ka mamroblema kung anong iluluto mo kinabukasan, ganyan. Yung pagka may kailangan ka, eh, meron, meron ka. So, ganyan ang buhay na meron ako dito sa India, guys. Kaya pagka may time na naalala ko ang mama ko, kasi dito sa, dito sa bahay, guys, lahat ng kailangan namin is andito na. Alam niyo yon, yung hindi kami na, hindi ka na mamroblema kung ano iluluto mo dahil wala kang ah, pambili, mga ganong bagay pa. So, dito sa India ko nararanasan yun, which is gusto, yun yung uh, pinapangarap na buhay ng mama ko, guys. So, simple lang. Simple lang, pero masarap yung ganong buhay, no? Yung hindi ka mamroblema kung anong iluluto mo, anong uh, pagkain na kainin mo, ganyan. So, simple, simpleng buhay, pero napakaganda, guys. Ayan. So, yun lang. Na-share ko lang sa inyo yung gustong buhay ng mama ko, guys. Which is, yun yung nararanasan ko ngayon dito sa India. Simpleng buhay, which is andyan na lahat. Dahil nga dito sa India, guys, is napakamura ng mga pangunahing pangangailangan, especially yung everyday needs natin. Like mga gulay-gulay, ayan. So kung makikita nyo guys, ayan no, sagana kami sa sibuyas, sa patatas, ayan, kamatis. Yung kamatis namin guys, nasa fridge, nasa ref. So sagana kami sa mga ganyan guys, kasi yan yung mga pangunahing uh, pangangailangan din dito. Ayan. So dahil nga sa Pilipinas guys, sa mahal ng bilihin, no? So parang isang kahig, isang tuka talaga ang buhay doon, lalo sa probinsya guys, lalo kung wala kang negosyo, ayan, at uh, umaasa ka lang sa bigay ng mga anak mo. Ayan, so ganun ang buhay probinsya guys. So pwede na ito guys. Uh, ilagay na natin itong ating chicken. Ayan. Then lalagyan ko lang siya ng uh, tubig guys, para may sabaw kami ng asawa ko. Young person guys, kasi nga, pwede akong maglaga. Kasi nga guys, wala ang aking mga biyanan. So, uh, doon lang kasi ako may freedom guys, dito sa bahay, <laughs> kung wala sila. Doon ko naluluto yung mga gusto ko na pagkain panlasang Pinoy, ganon. So, <laughs> saka meron, meron kaming ano kasi guys, sauce, ah, soy dito, so, uh, toyo. As yung ating kanin, I think ready na rin yan. So, ito na siya guys. Sarap ng gravy nito guys. Ito yung gusto kong uh, chicken na luto na gusto kong matikman ng uh, mga pamilya ko sa Pinas guys. Kaya pagka umuwi ako, magdadala ako ng masala. At susubukan kong magluto ng ganito. Ayan. So, ilagay na natin tong tubig guys. Ayan. Kailangan kasi may sabaw, no? Kasi may kanin kami. Ayan. So, pakuluan lang natin. Then, ready na ito.
Ayan, so yung ating ano, happy ang person guys, kasi nga, naglaga ako ng, tada, okra. Ayan. <laughs> So, isasawsaw ko lang yan siya sa toyo guys. So, may toyo kami dito. Although, hindi siya yung toyo na kagaya sa atin guys. Ito oh. Soya sauce. Hindi siya, ano, matamis-tamis siya guys. So, okay na to, carry na ito. So, may pipino din ako dito guys. Gagawa ako ng pipino na may, ano, vinegar. So, mayroon kami ditong parang, uh, ano ba tong suka na ito? Para siyang ano guys eh. Para siyang cider, apple cider na vinegar. So, yan ang gagawin ko guys. Ayan. So, happy ang person dahil nga walang pulis. <laughs> Ayan guys. So, ito na yung suka guys, oh. Ano siya, para, para talaga siyang apple cider. Nilalagyan ko lang siya ng salt para sa aking pipino. Ayan, then sugar. Sugar, mga dalawang uh, teaspoon ng sugar. Then, uh, paminta. Ayan, may paminta kami dito, ang durog. Ayan. So, yan ang ating magiging sausawan. Salt-salt na ito, guys. Ayan, konting salt pa. Ayan, okay na yan. So, ito yung ating pipino, guys. So, ayaw ni mister ng pipino. So, ako lang kakain nito. So, ang mura ng pipino dito, guys. Mapapasana all kayo. Sa Pinas, alam kong mahal ang pipino eh. Dito, napakamura. So, season kasi ngayon ng pipino. Kaya mura. Basta season dito ng isang gulay, prutas, is mura siya, guys. Hindi gaya sa Pinas, no? Lahat kasi sa Pinas, lahat ng uh, uh, prutas, gulay, kahit naman meron tayo, eh, umaangkat pa rin tayo sa ibang bansa. Dito sa India, guys, hindi. Kaya mura ang mga bilihin dito kasi tinatangkilik nila yung sariling produkto nila. So, andito na lahat sa bansa nila. So, bihira, hindi sila talaga umaangkat ng mga produkto galing ng ibang bansa. Mapaprutas man yan, gulay. Kaya mura ang bilihin dito, guys. Mapapasana all ka. So, ito na guys, yung ating pipino with uh, suka. Ayan, sarap. Mm. Solve na solve na guys. Sarap.
Mm. Sarap. So, pwede na yung ating ano. Ayan o. May sabaw na kami. Ayan ang chicken lang niya, guys. I think dalawa lang. Dalawang malaking hiwa. So, na yan. So, ito na yung ating ano, okra. So, okay natin ang ating okra. Ayan. Ayan. So, ready to eat na kami ng aking asawa, guys, in a while. Ayan. Tapos na ang person, guys. Tapos na ako dito sa kusina. So, uh, mga alas dos, kakain na kami ng mister ko. So, ubusin ko lang itong aking chai. Ayan. Then, uh, si Just tulog na. So, ito na yung aming lunch, guys. Ayan. So, bawal ang diet ngayon. Ito kay mister. Ayan. So, for sure, hindi nga naman titikman itong aking uh, okra with sibuyas and kamatis. Ayan. Tsaka yung aking salad, guys. Ayan. Kain tayo. Happy tummy ang aking, uh, ang person ngayon, guys. Happy tummy ang person. Let's eat. Tas kita nyo naman, guys, happy-happy ang person. So, nagkamay talaga ako para naman ma-enjoy ko ang aking uh, uh, okra. Ayan. Dahil nga bihira ako makakain ng uh, um, Filipino taste food. Ayan. Pagka, kapag wala lang ang aking mga biyanan, guys, doon lang talaga ako nakakapagluto kasi ng mga gusto ko. So, ine-enjoy ng person, guys. Kasi si mister, wala namang problema kay mister, guys. Basta wala siyang pake. Pero hindi yan siya titikim. As in, hindi niya titikman <laughs> yung mga Filipino food na ginagawa ko. So, ako lang talaga ang nag-i-enjoy dyan. Kita nyo naman, oh, diba? So, <laughs> so, ayan lamang ang ating vlog for today, guys. Thank you for watching. Bye-bye!